So wala tayong nakikita mga nakatambay dito. So hintay-hintay natin sila mga KaBikeGang. It's Sunday, Wendell Fetizanan here, and welcome to my channel. So pupuntahan natin yung sikat na simbahan sa Manaoag Church. So kasama natin ngayon ang Team Bike Fix. Naghihintay sila sa Pozorrubio Town proper. So time check natin, 5:45. Usapan 6 o'clock or 6:30. So from dito sa lugar namin papunta ng Pozorrubio, siguro mga 30 minutes to. Kaya medyo bibilisan natin ng konti. Medyo na late tayo ng gising. So let's go guys, samahan nyo. So yan mga KaBikeGang, huminto muna tayo, nagpalit tayo ng battery. Nalobat tayo. Kasi last gamit ko nito, hindi ko pa napalitan pala ng battery. So nalobat yung sa battery, nagpalit muna tayo. Let's go. So eto na mga KaBikeGang, kakaliwa, kakanan tayo dito, papasok ng bayan ng Pozorrubio. Pero dito rin sa loob yung daan papuntang Manaoag. Shout out sa mga taga Pozorrubio dyan. Wala pang ganon tao. Good morning sa inyo, gising gising. Usapan natin sa plaza ng Pozorrubio tayo magkikita. Hindi natin alam kung dito na sila. So iikot tayo. Ikutan natin itong plaza kung andito sila. Wala pa nakikitang mga nakatambay. Sino kaya ang nauna?
Tayo ba ang hinihintay o tayo ang maghihintay? Ayan na, sumikat ng araw pero wala pa yung mga kasama natin. Tayo nga ang nauna. So kung hindi pa nakapunta dito sa Pozorrubio, iikot tayo para makita nyo. So ito guys yung municipal hall ng Pozorrubio. May fountain din dito, may mga kainan. So doon yung mall. So andito tayo sa statue ni Rizal. Ito isa hindi natin kilala. <laughs> So wala tayong nakikita mga nakatambay dito. So hintay-hintay natin sila mga KaBikeGang. Ang si Rolando kasama na natin. Saka si Kuya Ed.
Yes!
Yan.
Good morning, good morning, good morning, madlang people.
So bago ang road bike.
Ay! Palit, palit, palit.
<laughs> Ganda, ganda.
Ah!
Ganda nga no. Ganda ng road bike mga KaBikeGang. Mula sa frame. Anong frame to?
RC Composites
Composite. Ayan.
T1000.
So may hinihintay pa tayo pero wala pa. Kasi usapan hanggang 6:30 lang. So pupunta na tayo ngayon. Susunod na lamang sila talaga. Okay, let's go.
Hindi na kayo makabalik.
Hindi na ako kami babalik. Kung ayaw niyo magpabalik, bawal na daw dito bumalik. Madulas yan, bakal. Madulas nga. Linaw ng tubig ah. Malabo din pala.
Hello, good morning. Meron ba dito yung padaan pa, ano, tawag? Ay, yung pa ganun. Pero dito wala na. Galing kami po sa Rubio. Tama, mali yung ano natin.
Diretso na lang po ninyo.
Oo.
Yung ano po dyan, yung may crossing po, doon po, diretso.
Oo, pa ganun, no?
Di na po sila, pag pumasok po doon, di na po makakabalik.
Tapos sa Ruby na bawal magpapasok.
Oo, yung doon. Hinarang kami, ay inaano kami doon eh. Pag dumaan kayo rito, sabi, wag na kayong babalik. Sabi.
Po, ingat sir.
Okay, okay.
Dito na pala yun.
Pero taga saan kayo?
Malasiqui po.
Alo, sige.
Malasiqui.
Oh, nilipat ko yung shop ko dito sa Binalonan kung gusto niyo magpagawa, ha? Ay, nako. Nakalimutan ko yung sticker.
Magkano po?
Wala sabihin. Ah, depende. Basta nagka-sticker kayo, may
Yun, yun.
May discount kayo.
yan, si KaBikeGang.
Ito na, bigyan ko.
May page po kayo?
KaBikeGang sa YouTube.
KaBikeGang, i-like nyo lang.
Sa Facebook po.
Sige, sige.
Ah, yun din, KaBikeGang Official.
Thank you, kuya.
Palitan ko na lang dun, Sir Wendell.
Worth it! Sticker! <laughs>
Oo.
Ilan kayo?
Walo kami.
Walo po.
Tapos so dun sa ano, kasi hindi ko na ginagamit yung sa Bike Fix 2320. I-add friend nyo na lang ako, Edwin na ako.
Bigyan kami sticker.
<laughs> Pamimigay lang ng sticker.
<laughs>
Wala yung maliit, malalaki yan. Pwede sa motor o kung saan nyo gusto ilagay.
Oh, yan. Oh,
Uy, yung isa.
sige, sige. Kaya pala na ano tayo dito.
Thank you, sir. Thank you. Ingat kayo.
Ingat po, ingat po. Ride safe po.
Ay, sila yung ano. Nakita na pala kayo ng pinsan ko.
Saan?
Sa, yung pulis po.
Ah, sa ano, sa Puntang Asin.
Oh, yun, si Kuya Gerald.
Oo.
Ay, si Kuya Gerald.
Oh, meron siyang ganito.
Boyado, Boyado.
Si Kuya Bayon. Binigyan niya ako ng ganito nung una.
Ah, sige. Thank you, sir.
So, kinabit ko doon sa kwarto ko.
Thank you, sir. <laughs>
Buti nakita ko to, hanala na mukhaan ko.
Shout out muna kayo.
Ayun, yun.
Shout out kay Merto! Woo! Di kami natuloy sa Benguet.
Di kami natuloy sa Benguet! Kasama ka na next ride! <laughs>
<laughs> Sige, sir. Ingat kayo, sir.
Sige po, ingat po.
Oo.
Thank you po.
Sige.
So, ayun, guys. Maraming mga checkpoint. Pero sinasabi, kapag lumampas daw kami doon sa mga checkpoint, hindi na kami pwede na doon ulit dumaan. So, mag-iiba tayo ng ruta pa uwi. Let's go, let's go! Morning, sir. Morning! Morning! Bawal daw, balik na kayo. Kami nga bumalik.
Dito sa may lang ganyan eh.
Si.
May lang din eh.
Meron naman doon sa amin yung ganito. Lang dito.
So ito yung tulay na hindi pa.
Mahirap to eh. Lalo na yung mga ganyan na parang kotse puti.
So ito yung tulay na hindi pa tapos, kaya gumawa sila ng artificial na daan. Pero para sa tao, bike, motor lang. Kasi ito yan yung ginagawang tulay. Ito yung papunta ng Manaoag galing sa Pozorrubio. Ayan. <laughs> Artificial na tulay para sa tao.
Oh, pero nung dumaan kami last time dito, hindi pa ganito to.
Hindi pa ganito.
Oo. So, ano, talagang inaayos nila yung mga tulay ganun.
Konti ng tao. Pag linggo puno-puno dito eh. Yan sana tayo lalabas kanina.
Oo.
Yung kantong yan.
Oo.
Manaoag Church. Walang naliligo.
Bawal. Hey sir, morning, morning.
Morning, sir.
Kasi dito kaya ako, wala sigurong open na lang. Kainan.
Ano kaya ngayon yata dito?
Wala din dito ata sa Yellow.
No movement.
No movement. So, ibig sabihin, pinapatupad pa.
Pero kan hanggang alas 12.
Yung dito kaya, may kainan din dito eh. Ewan ko kung bukas yun.
Pag ano sir, nilipat ko yung shop ko dyan sa Binalonan sir. Bike Fix. Nilipat ko dyan sa...
Ay, taga-kon kayo garo.
Oh, Bike Fix sir, sa La Union. Nilipat ko yung shop ko dyan sa ano sir, sa Binalonan.
Dating nasa kampuan.
Lagpas ng Bimig. Lagpas ng Bimig.
Ay, hindi, Elmo.
Elmo, di ba sir? Elmo. Siguro mga isang kilometro pa. Ba, pagpapunta ko Zareta, lagpas ano, lagpas Bimig. Yes sir. Eto sir, bigyan namin kayo ng sticker para pag magpagawa kayo doon, may ano na kayo, may discount na kayo.
Wala na, yan.
Ito na lang. Sige, bali, bibigyan pa kita.
<laughs> Naubos na.
Oo. Tapos i-like na lang sir yung KaBikeGang sir.
San Manuel.
Sir Manuel. Oo.
SMBC kami, sir.
Sir.
Sige sir. Oh, wag ano, daan kayo sir sa ano. May sticker ako kayo ng
Oo.
Namin 500 pero tingnan natin yung
Saan ang shop na, sir? Hindi na doon?
Hindi na doon sa ano sir, La Union. Dito na sir, Binalonan na.
Ang Binalonan Highway.
Highway sir, highway lang sir.
Malapit sa Bimig.
Kung galing ka ng PL mo,
Oh, Elmo.
diretso pa.
Tapat.
Oo. Oo, Abitos, tapos di ba Bimig? Yung dito lang.
Ah, sa kaliwa.
Oo.
Okay, makikita namin sir.
Sige sir. Kain lang kami sir. Sige sir. Okay, okay. Sige sir, sige sir.
Thank you, thank you.
Ingat, ingat. Sige, sige. Sige, hello madam. Tara.
So ayan mga KaBikeGang ruta tayo ng Binalonan. Hindi na tayo masyado nagtagal dito sa Manaoag kasi mukhang pinagbabawal. Kaya maraming nagbabike pero hindi rin tumatagal. Kaya tara, let's go. Sa ruta, sir. Pauwi na rin sa San Manuel pa.
So pahinga muna tayo dito sa Bike Fix.
Good morning!
Lakas ng trangko natin, oh. <laughs>
Mahina lang ako.
Grabe. Sana all ang nanlalaspag yung mahina. <laughs> Lakas, iniiwan yung mga bumuntot. Na tayo dito sa Bike Fix Bike Shop. Matatagpuan ito sa Binalonan along the way going to Urdaneta. Sa may tapat ng BMEG. Dito siya, yan. So yun guys, tapos na tayo magpahinga sa Bike Fix. At time check natin ay magna 9:30 na, medyo maaga pa. Una na tayo kasi medyo busy na sila Kuya Ed sa shop. So uwi na tayo, let's go!
Marami sarado ngayon. Kahit mga gas station, halos sarado. Linis ng kalsada oh. So ayan mga KaBikeGang, nakauwi na tayo dito sa bahay. Kung nakarating kayo sa dulo ng video ko ito, maraming salamat sa inyong panonood. Please support my channel, don't skip the ads. Sa hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. So hanggang sa muli, be safe.